Ano yan?
Bro, wala to. Akin to.
Ikaw pala, bro! Ayusin mo na yan! Baka abutan pa tayo ng karelyebo ko!
Ayusin nyo na yan.
Yes, sir.
Oh, ano ngayon?
Oh, teka! Relax lang! Wala kayong karapatang gawin sa kakosa namin yan. Ni Kurot, hindi nyo pwedeng gawin yan!
Pasensya na, Commander. Nabigla lang ako.
Tandaan nyo. At alam nyo, responde ito ng pangkat para sa katahimikan.
Dalian nyo mga kosa natin. Maligo kayo para bumaba ang tama nyo. Angel.
Ay, nako. Wala kayong pinagkaiba sa mga baboy dito. Puros lilitsunin.